Matag tuig ginaselebrar ang pag-ila sa mga kultura ug tinuohan sa mga tribo ug Moro pinaagi sa Kadayawan Festival. Atol sa pag-abli usab sa Tribal Village sa Magsaysay Park, nakita nako ang usa ka babae nga grabe kung moabi-abi sa mga bisita. Siya si Bae Cheryl Anino, ang Deputy Mayor sa Bagobo, Tagabawa. Ang Bagobo Tagabawa giila nga malipayon ug maabi-abihon sa mga bisita.
Madiger Kadunggo! Happy thirty-nine Kadayawan Festival!
Sa mga traits sa Bagobo Tagabawa, ma'am.
Yes. Mm. Yeah.
Humble and uh, kung naay bisita, ma'am, kana jud ang dili mawala sa Bagobo Tagabawa, ma'am, ang ang pagka pagkaabi-abihon.
Yes. Mm, mm. Isip usa ka deputy mayor, unsa imong ginabuhat aron ma-preserve ang inyong tradisyon?
Ah, ginapaningkamutan namo nga mapadayon ang ato ang mga kultura ug tradisyon ug labaw na sa mga new generation nga mo, mo umaabot kay syempre kita ako mawala ay man pud ta.
Hmm.
Ah, naa naman tay mga new generation na sila ang mo mo padayon aning unsa ning kultura na makita nato diri sa Magsaysay.
Yes. Mm.
And so mo lang jud na among ginapangkaningkamutan uban sa amo ang mga leader sa mga I P M R, sa mga tribal chieftains, sa mga tribal council na each barangay sa Toril District nga nagahimo mi og move nga para maengganyo namo ang mga kabatan-unon nga magtuon balik, magtuon balik sa atong kultura ug tradisyon ug dili nato og kalimtan, mao lang jud na siya.
Yes. Mm. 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 Yes. Mm.
And i-preserve jud nato permente kay lisod na kung dili nato ma-preserve kay kinsa pa may uh, magpadayon ani, ma'am, kung kung dili nato sugdan daan karon.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Like karon ang sample nato ato ang natay uh, junior deputy mayor.
Yes.
So pasalamat ta sa gobyerno, ma'am, kay sa atong S K nga nag na, na sila initiative na ingon ana is kana sila mapa-enlighten man guna nila sa ilahang kaugalingon na ingon ani di ay ni ang maging leader, ma-experience nila unsa ang naa diri.
Hmm. Yes. Hmm. Hmm, yes. Okey.
Sila giila nga tigprotekta sa Apo Sandawa kon Mount Apo ug giila nga highest peak sa Pilipinas. Ang maong tribo giila nga usa sa labing intelihente nga mga lumad ug adunay labing colorful ug maayo nga pagano sa Mindanao tungod sa colorful ug talagsaon nga mga sinina nga adunay maanindot nga disenyo nga gilangkuban sa mga bead. Kini nga disenyo sa beadwork gitawag nga pangulabe.
Ang mga disenyo gikan sa ilang mga panan-awon, mga damgo ug mga emosyon, ingon man gikan sa palibot. Ang porma sa Apo Sandawa, ang kalihukan sa mga kahoy ug mga dahon, ang mga color sa mga bulak, ang mga balod sa tubig, ang mga silaw sa adlaw ug ang pagkinidlap sa mga bituon.
So kaganina mga kasama no, um, sa among panagistorya ni Deputy Mayor, nigingon pa niya nga karon duna nay gibuhat ang Sangguniang Kabataan ang Junior Deputy Mayor. So si unsa ka pangalan nato, ma'am?
Althea Jewel Angga Manuel, ma'am.
Si Althea nga taga Bagobo, Tagabawa pud, ma'am. Ma-explain ba nimo, ma'am, kining mga damit nato, mga kasuotan sa Bagobo Tagabawa? Gani giilad di ba mo nga usa sa mga kanang inyong nindot nga mga bisti, mga damit?
Yes.
Sige daw po, ma'am.
Thank you, ma'am.
Go ahead.
Kaya una ta, ma'am, sa amo ang sanina. Ang tawag po ani is umpak, kaning top sa babae umpak po siya, and then kaning tawag aning mga beads is pangulabe. Mo ni siya tong mga ginaingon gud nila, ma'am, nga nganong colorful kaayo man ang mga beads sa amo ang tribo ug katong nganong daghan ang mga kanang colorful kaayo nga mga color sa amo ang sanina. It's because mo na siya mga pangulabe, ma'am. It's because hilig pud kaayo ang mga Bagobo pud nga nagabutang og bisan unsa nga design, pero design siya, ma'am, na naa poy meaning, ma'am.
Mm.
And then sa amo ang sin- sa amo pong kaning amo ang sanina po, mo na siya nga ginatawag namo nga sunod, ma'am. Sunod po ang tawag sa palda po sa Bagobo, sa ginasuot po sa babae. And then para po naman sa amo ang um, bakus-bakus, ma'am, ipakita nila ko ipakita po, ma'am, is mon po niyang ginatawag nga alan, ma'am. Pangtabon po diri asa kanang bakus gani nga ginagamit sa babae po, ma'am.
Mm.
And then sa lalaki po, ma'am, natay ginatawag diya nga saruar. Murag wala guro diri ah, ma'am. So saruar, ma'am, kay dili man pwede magpalda ang mga ang mga lalaki. So ang ginasuot nila is saruar, kanang short gud gyapon siya, ma'am, mga bara, mga below, mga above above the knee pod siya gamay, ma'am.
Yes. Sige po. How about diri sa kaning mga beads nato, ma'am, or kining mga uban pa ninyong ano po?
Ah, yes, ma'am. Kani, ma'am, mao po niya ginatawag namo nga salagbat po, ma'am. Mo na siya is kwintas po kung sa Bisaya man, mo na siya ang mga salagbat.
Mm.
And then kani kanang mga daghan kayo nga mga klase-klase pod nga kanang mga kalo pa sa ginasuot po nato sa mga Bagobo. And then kani mga ambag, ambag, ma'am, mo na ginatawag Bagobo pod siya sa bag, ma'am, mo na ginatawag nga ambag, ma'am.
Mm. Mm. Okay. Ma'am, how about kining sa ano, ma'am? Sa instruments po.
Mga instrument po, ma'am.
Yes po.
Yes, ma'am. Sige, ma'am.
Sige, dito ta, ma'am.
Dita, ma'am. Sige, ma'am. So mo po niya ginatawag namo, ma'am, na agong. Kani mga dagko kaayo siya, ma'am, nga gina, ginagamit pud pagka nanay sayaw kana makita nato during Kadayawan is tagungguan kato mga dagko kaayo nga mga kuli, mga dagko kay siya nga agong, ma'am, mao po na ginagamit sa pagtugdog. And kung madunggan ninyo nga makahatag gyud siya kanindot gyud Um, except pa or kanang i uban sa uban pa man nga mga instrument, ma'am, isa pud ni jud sa makahatag pa jud og kanang kanang harmony gyud sa music, ma'am, sa Bagobo Tagabawa. And then, ma'am, mao pud ni siya ang murag kanang gamay nga version pud sa ato ang agong kani ginatawag nato nga kulintang, ma'am. Nga kung isa na ni sila magtugtog sa agong sa uban sa mga kawayan pa, ma'am, nindot na jud kay siya paminawon, ma'am, and makaindak-indak na gyud ta, ma'am, sa Kadayawan. And then lastly, ma'am, naa po niya mo ginatawag nga um, kawayan, ma'am, mao po niya ginatugtog, ma'am. Kauban po siya sa gimbar, ma'am. And then mao po niyang kawayan nga isa pud, ma'am, sa makahatag pud og kanindot sa um, tugtog sa among tribo nga Bagobo Tagabawa, ma'am. Ug napay nagkalain-lain nga mga instrumento ang Bagobo Tagabawa, ma'am, na dira ang togo, kombeng ug katong uban pa nga mga lantoy, ma'am, which is mao ang mga flute.
Ang Deputy Mayor sa Bagobo Tagabawa dili lamang nagrepresenta sa ilang tribo, apan lakip na ang tingog sa mga kababainhang tribo gumikan siya usab ang president sa I P Women Federation sa Davao City.
Challenging and advantage.
Yes. Mm.
Challenging kay syempre babae ka, ang expectation sa uban.
Mm. Yes.
And pero challenging siya nga makaano siya kanang na fulfillment nga para sa imuhang tribo, not not dili lang pud sa ako ang tribo nga Bagobo Tagabawa kundi pat uban ma sa ako bang uban nga tribo nga uh, Matigsalog, Obo Manobo, uh, Ata and Bagobo Klata na i-preserve nato as kababainhunan, nga i-preserve nato atong mga kultura ug tradisyon.
Yes. Mm. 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 Yes. Mm.
And syempre as babae man gud pod, uh, dili man sa pag ano-ano naa poy capability ang mga babae karon, uh, women empowered na kaayo ta karon.
Yes. Yes. Mm, true. Ayun. Mm.
Uh, so siguro sa una ang mga kababainhunan sa I P nato nga naa lang sa galas, magtabang housewife ana, mao man jud ang traditionally uh, ano nato sa kababainhunan.
Yes. Yes. Mm. Mm. Mm.
Pero karon ma'am, uh, ang mga I P isa sa nagatindog as leader.
Yun.
Actually, naatay mga leader sa ato ang mga tribo nga I P M R nga mga babae nga nagapadayon sa ato ang kultura ug tradisyon.
Yes. Yes. Mm.
Sama sa kinabuhi, dili ka maabot sa kung asa ka karon kung dili nimo lantawon kung asa ka naggikan. Importante nga imong ilhon ang imong gigikanan kay kini maoy naghulma sa imong pagkatao ug kung kinsa ka karon, usa man ka katribo, Moro o Dabawenyo.
Alang sa D X D C Kadayawan Special Coverage, kini si RadyoMaN Abi Bibera, Tatak R M N. So, saan ni siya, ma'am? Isulod ni siya diri, ma'am, no?
Ang orange isa, black isa.
Okay. Tapos black.
Patupat na siya nga.
Ah, so, kan another orange po.
thirty-nine, thirty-nine, Kadayawan sa Davao.
Kadayawan. Kada, kada!